Gusto niyang sarkastikong tumawa ngunit pilit na lang siyang ngumiti. Hinihintay na nga lang niyang tumayo ang mga ito at umalis na. Gusto na nga niyang ihatid sa pinto para mawala na rin ang kaba niya. I just want to see the cute little girl. Bigla ang sambit ni Alex na akala mo ay giliw na giliw sa bata. Nakagat niya ang looban ng pisngi niya at nanliit ang tingin dito lalo na nung gumuhit ang ngisi sa labi nito. I bet her father is good looking. Nakangising dagdag pa nito. Hindi niya binalik ang ngiti. Nanatiling nakakuyom din ang mga kamao niya. Bakit hindi pa nito sabihin siya ang tatay ni Cassie para malaman na rin ang girlfriend nito? Nasaan ba ang tatay? I would like to apologize to him as well. Dagdag na diin nito. Mas lalong lumiit ang tingin niya ngunit pilit niyang tipid na ngumiti. Patay na ang tatay niya. Diretsong sagot niya na nakapagpaawang sa labi nito. Oh gosh, really? Sorry to hear that. Singit ni Shaina bago balingan si Alex at hinampas pa ito sa balikat. I told you naman kasi na huwag kang tanong ng tanong sa kanya. Sermon pa nito. Hindi niya pinansin ang may katalimang tingin ni Alex. Sinenyasan niya na lang ang waitress niya. Pakiserve na lang sila, huwag mo nang singilin. Utos niya dito bago tuloy-tuloy na tumalikod. Mariin siyang pumikit at muntik pang malakas na isara ang pinto ng opisina niya sa gigil. Kumukulo ang dugo niya kay Alex. Kung umasta ito para bang tinaguan ang anak, gayong ito naman ang hindi naghanap sa kanila. Ay, nakakainis talaga. Inis niya pang hinampas ang mesa. Hindi pinansin ang biglang pagtawa ni Maggie. Muling ibalik ang tamis. Oops, wala nga palang ibabalik. Asar pa nito noong samaan niya ng tingin. Nakakainis talaga. Alam niyang nandito lang kami ni Cassie, pero ngayon lang siya nagpakita. Take note, sinama pa ang girlfriend niya. Ano bang gusto niya mangyari? Ibigay ko na lang basta sa kanya ang anak ko? Litanya niya pa sa kaibigan. Maliit itong ngumuso at binuklat ang magazine sa mesa niya. Pagmumukha pa ni Shaina ang front page nun. Ay, ganda talaga ni Shaina. Mukhang magiging mabuting nanay din kay Cassie. Maki? Inis niyang angel dito, kaya't humalakhak ito. Chill ka lang kasi, masyado mo namang pinapakitang apektado ka. Bakit? Namiss mo na? Tinaas baba pa nito ang kilay. Agad niya kinuha ang sign pen niya at pakunwaring binato ito. Asa siya, tapos na kaming dalawa. Pabagsak siyang umupo sa office chair at sinapo ang noo. Paano pa kung araw-araw na nandun si Alex para abangan ang anak niya? Ang malala, baka inutusan na nito sina Daniel na kunin ang anak niya. Napabalikwas siya ng tayo sa naisip. Dumagundong ang dibdib niya sa kaba. Hinablot ang bag niya at nagmartsa palabas ng pinto.
Uy, bumalik ka nga dito, Amethyst! Pigil sa kanya ni Maggie na hindi niya pinansin. Tuloy-tuloy na sana siyang aalis kung hindi lang kusang tumigil ang mga paa niya matapos dumako ang tingin sa mesa nila Alex. Hindi niya maiwasang hindi mapatitig at manlumo sa kung paanong magkadikit ang dalawa. Kulang na nga lang ay sa kandungan ni Alex umupo si Shaina. Uminit ang sulok ng mga mata niya lalo na sa mahinang pagtawa ni Shaina. Kita pa niya kung paanong umikot ang braso ni Alex sa bewang ng dalaga. Ngayon, sigurado na siyang hindi ito makikipagbalikan sa kanya. At sa malamang ang punteriya nito ay ang anak niya lang. Nilunok na nga lang niya ang paninikip ng kanyang puso. Napaatras pa siya matapos mag-angat ng tingin si Alex at magtama ang mga paningin nila. Imbis tuloy na palabas ng restaurant ay napabalik siya sa loob at dumiretso ng banyo. Agad niyang binaba ang bag at humawak sa lababo. Gusto niyang sumigaw sa inis at sa sumisiksik na selos sa puso niya. Wala na dapat siyang pakialam. Wala na dapat sa kanya kahit 10 babae pa ang dalhin ni Alex sa harap niya. Ay, kumalma ka nga, Amethyst. Hindi ka kawalan. Hindi kailangan ng anak mo ng tatay. Pagkausap niya sa sarili. Naghilamos siya at nag-ayos ulit para mahimasmasan. Siya lang din ang mahihirapan kung magiging apektado siya. Ilang hingang malalim pa ang mga ginawa niya para lang lumabas ng banyo. Ngunit matipunong katawan ang sumalubong sa kanya. Nakasandal ang isang braso nito sa hamba ng pinto at mukhang kanina pa siya hinihintay. Excuse me, hindi to ang CR ng mga lalaki, sir. Pagdidiin niya kay Alex. Sinubukan niyang lagpasan ito ngunit muntik na siyang mapasigaw nung basta lang siya nitong dinampot sa bewang at binalik sa loob ng banyo. Namilog ang mga mata niya sa paglock nito sa pinto. Mabilis niya itong tinulak. Baliw ka ba? Hindi ito kumibo. Seryoso na rin ang mga titig nito. Gaano mo katagal itatago ang anak ko? Malamig nitong tanong. Kinunutan niya ito ng noo at humalukipkip. Wala kang anak sa akin. Patay ng tatay ng anak ko. Really? Hindi ko alam na pinaglamayan mo na pala ako. Sarkastikong sambit pa nito. When in fact, I can still make a lot of babies. Kaya mo naman pala eh. E di gumawa ka ng sarili mong anak. Total may girlfriend ka naman. Pagtataray niya. Is that so? You want me to get my girlfriend pregnant? Mahina at mabagal na tanong nito. Umiwas siya ng tingin, lalo't hindi niya kayang isiping may anak na ito sa iba. Hindi niya nga alam kung ano ang nangyari sa baby ni Angelica. Tapos ay nag-anak pa ito kay Shaina? Balak ata nito magkalat ng lahi. Hindi siya umimik. Ano bang pakay nito sa kanya ngayon? Saktan siya?
I'm not gonna lie. I want my rights. Kukunin ko ang anak ko, Miss Amethyst. Ano? Ayoko. Hindi maaari at hindi ako papayag. Hindi ko ibibigay ang anak ko sa'yo. Galit at mariing sagot niya dito. Ilalaban niya hanggang dulo ang anak niya. At hindi siya papayag na makakuha ito kahit hibla lang ng buhok ni Cassie. Kumibot ang labi nito at namulsa. Honestly, I don't need to ask for permission. Susunduin na siya ni Daniel sa daycare center. Namilog ang mga mata niya lalo na noong kunin nito ang cellphone at tawagan si Daniel. Ah, sir, go signal niyo na lang po. Mamaya pa naman daw po lalabas ang bata. Mabilis niyang inagaw ang cellphone at pinatay ang tawag bago malakas na hinampas sa dibdib ni Alex. Loko ka, Alex! Galit niyang sigaw at hinampas din ito sa kanyang shoulder bag. Baliw ka! Huwag na huwag mong hahawakan ang anak ko! Nanlilisik ang mga mata niyang tiningnan ito. Lahat yata ng dugo niya ay umakyat na sa ulo niya. Hinihingal na siya sa galit pero baliwala lang itong nakatayo sa harap niya at malamig na nakatitig sa kanya. This is the price you have to pay for hiding my daughter, Amethyst. Sambit pa nito sa pangalan niya na may pang-uuyam. Excuse me? Kung gusto mo, paglabanan na lang natin ito sa korte. Hassle, why would I do that? I have better plans. You will surrender to me in no time. Kumpiyansang saad nito at ni hindi kumurap. Bagkus ay umangat pa ang gilid ng mga labi nito. Napamaang siya. Ano? Nababaliw ka na yata, Alex! Ngumisi ito at tinaas ang kamay na may hawak na maliit na flash drive. I'll give you a week to send back my daughter. Kumukuyom ang kamao niya sa pagbigkas ng pangalan ng anak niya. Ang kapal din naman talaga ng mukha nito. At bakit ko gagawin yun? Sa akin lang ang anak ko. Then I have no choice but to put everything on social media again. I bet you don't want people to see and watch our pictures and videos together. Pagbabanta pa nito kaya't nagpuyos ang damdamin niya. Asa ka, Alex! Pilit niyang laban dito. One week, Amethyst. You know I don't know how to joke. Malamig pa nitong paalala kaya't lalong naggalit ang damdamin niya. Hindi niya sinunod ang sinabi nito. Iniwan niya nga ito sa restaurant tong araw na yon para sunduin ang anak niya sa takot na baka kunin nga ito ni Daniel. Kaya lang wala naman siyang nadatnan na Daniel sa harap ng daycare. Lalo tuloy siyang nainis na naloko lang siya ni Alex. Kaya hindi niya rin sineryoso ang isang linggong banta nito. Lumipas din naman ang isang linggo na walang ganap sa social media. Kampante siyang wala itong gagawin.
Amethyst, tawagan mo si Raven, bilis! Nangunot noo siya kay Maggie na humahangos na papasok sa bahay niya. Umagang-umaga at halos kagigising lang niya. Bakit? Hindi na siya sumasagot. Tipid niyang sagot dahil totoo namang hindi na ma-reach out si Raven. Eh paano to? Kumalat na naman. Problemado pa nitong nilahad ang cellphone sa kanya. Nagpanting ang tainga niya. Agad siyang kinabahan at mabilis na kinuha ang cellphone niya. Tingin niya umakyat muli sa ulo niya ang galit matapos makitang trending na naman ang video nila ni Alex. Napakaloko mo talaga, Alex. Inis niyang bulong. Binalik niya ang cellphone kay Maggie at agad na kinuha ang susi ng kotse niya at cellphone na nasa mesa. Inayos niya lang din sa pagkakabuhol ang roba niya. Sinusubukan talaga nito ang pasensya niya. Uy, anong gagawin mo? Habol pa sa kanya ni Maggie nung nagmadali siyang lumabas at sinuot lang ang bunny house slippers niya. Pakibantayan si Cassie. Kakalbuhin ko lang ang tatay niya. Habilin niya dito. Hindi niya pinansin ang pagtawag nito at pagpigil sa kanya. Madilim din ang tingin niya sa daan. Akala pa naman niya ay patatahimikin na siya ni Alex. Ay, bakit nga ba niya nakalimutang tuso ito? Kainis! Ilang beses niya pang hinampas ang manibela sa pagngingitngit. Tumatahip ang puso niya habang nagmamaneho. Makailang beses pa nga siyang inis na bumusina sa mga mabagal na sasakyan sa harap niya. Susugurin niya talaga si Alex. Palibhasa ay walang mawawala dito, kahit ibalandra pa ang katawan sa buong mundo. Naubos yata ang boses niya kakamura bago makarating sa mansyon nito. Ilang beses niyang pinindot ang doorbell at kinalampag ang malaking gate ng mansyon nito. Ayaw na sana niyang bumalik pa roon, pero kung ganitong pangluloko ang gagawin nito, baka makalbo niya ito. Hindi lang sa ulo nito. Alex, lumabas ka dyan! Galit niya pang sigaw. Natigil sa ere ang palad niya nung bumukas ang gate. Agad siyang tumayo ng tuwid nung makita si Manang Ising. Namimilog pa ang mga mata nito sa kanya. Iha! Mahinang sambit nito na tila hindi makapaniwalang naroroon siya sa harap nito. Tumikhim siya at pilit kinalma ang sarili, kahit pa nagwawala na ang kalooban niya sa galit kay Alex. Si Alex po, nandyan ba? Napakurap ito muli at tinuro ang mansyon. Akmang igigiya siya nito roon, ngunit tumunog ang cellphone niya. Sandali, iha, tumatawag si Alex. Tumiimbagang siya at pinanood lang ang pagsagot nito sa tawag. Hindi niya marinig ang sinasabi ni Alex. Gusto na nga niyang sumugod sa loob o di kaya ay agawin ang cellphone kay Manang Ising.
Iha, kailangan mo raw ng appointment kung gusto mo siyang makausap. Imporma ng ginang matapos ibaba ang tawag. Po? Appointment? Nasa bahay lang siya, kailangan ko pang magpa-appointment? Maang niyang tanong. Napangiwi ang ginang. Iyon ang utos niya, iha. Mariin naman siyang napapikit, lalo sa inis. Marahas siyang huminga ng malalim at hindi pinansin ang tawag ng ginang nung tumuloy pa rin siya. Paki ba niya sa appointment na pakulo nito. Yun nga lang, mabilis ding humarang ang mga tauhan nito sa pinto. Bawal po, ma'am. Busy si Sir Alex. Nanliit ang tingin niya sa tauhan nito. Seriously? Sabihin niyong si Amethyst na nandito. Natigil siya nang makita sa loob si Alex. Nakaroba pa ito at mukhang bagong gising lang din, pero may hawak na tasa ng kape. Hoy Alex! Gigil niyang sigaw dito at pilit sumiksik kahit pa pilit din siyang pinipigilan ng dalawang tauhan nito at maging ni Manang Ising. Loko ka talaga, kausapin mo nga ako! Pagsigaw pa niya, ngunit hindi makalusot sa mga tauhan nito. Tumigil ito sa sala at humikab pa. Appointment, miss. No appointment, no entry. Inaantok pa nitong paalala bago umalis sa sala. Lalo tuloy siyang nanggigigil at halos mahampas na ang mga tauhan nito. Napakaloko mo talaga, hoy! Bumalik ka nga at kausapin mo ako! Kaya lang ay namaos lang yata siya kakasigaw, pero hindi siya nito hinarap. Hinila na nga siya ni Manang Ising para pakalmahin. Kanino po ba magpapa-appointment? Sumusukong tanong niya. Kay Daniel, iha. Tinawag nito si Daniel na agad tumalima. May dala na agad itong record book na mukhang inasahan na mangyayari ito. Hindi pa ito makatingin sa kanya. Appointment mo na, sige. Pinakamaaga. Ngayon na kung pwede sana. Diin niya pang utos dito. Napakamot ito sa batok. Ma'am, mamayang before lunch pa ang available. Ano? Hindi, ngayon na. Singit mo. Sasampalin ko lang yung amo mo. Hindi po pwede. Marami po siyang gagawin ngayon. Mamaya pa ang wala, ma'am. Nagtagis ang mga ngipin niya. Halatang loyal ang mga tauhan nito. Kumuyom ang kamao niya at matalim na tiningnan ang mansyon nito. Sige, babalik ako mamaya. Agad siyang nagmartsa palabas. Hindi naman siya uuwi. Hihintayin na niya ang oras. Naiiling nga lang siyang natatawa. Pinaglalaruan talaga siya ni Alex. Akala ba nito basta niya isusuko ang anak niya? Maghirap muna din ito. Ginugol niya ang oras sa loob ng sasakyan. Nanggigigil na nga rin siya sa mga binabasang komento sa larawan. Kagaya ng dati ay marami pa ring humuhusga sa kanya. Nakakagalit ng sobra. Nakakagigil lalo at hindi niya maipagtanggol ang sarili. Sinubukan niya ring tawagan ulit si Raven para humingi ng tulong. Ngunit cannot be reached pa rin ito.
Naiinis na nga lang siyang hinagis ang cellphone sa passenger seat at sumubsob sa manibela. Nangunot nga lang ang noo niya sa kumatok sa bintana niya. Pagbaba niya sa bintana, ay si Manang Ising na may dalang merienda. "Kumain ka raw muna, iha. Baka hindi ka pa nag-aalmusal." Pinasok pa nito sa bintana ang maliit na tray na may kape at sandwich. May prutas pa sa gilid. Hindi niya alam kung concerned si Alex o inaasar lang siya nito. Tinanggap niya na nga lang to, lalo't kumakalam na rin ang sikmura niya. Makailang beses pa siyang binalikan ni Manang Ising para tanungin kung ayos lang siya. Sa huli, hinatid na siya nito sa loob bahay. "Nasa study room, iha, pumasok ka na lang." Maliit siyang tumango. Bumabalik na naman ang inis niya. Alam naman niyang hindi naman ito busy kanina at sadyang pinaghintay lang siya. Hindi na nga siya kumatok. Tuloy-tuloy na lang siyang pumasok. Agad na tumikwas ang kilay nito sa kanya at sumandal sa swivel chair. Suot pa nga rin nito ang roba kaya nakumpirma niyang wala naman talaga itong ginagawa. Hindi niya pinansin ang pagpasada nito ng tingin sa suot niya. Masungit niya itong inirapan at binagsak ang cellphone sa mesa nito. Sinundan nito yun ng tingin. Sa screen ay ang kinalat itong post sa social media. "Alisin mo lahat-lahat. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, Alex." Madiin niyang utos. Nagsalubong ang kilay nito at baliwalang sinandal ang ulo sa swivel chair. "Where's my daughter? Akala ko pa naman ihahatid mo na dito. Hindi mo yata naintindihan ang isang linggong palugit ko." Pambabaliwala nito sa utos niya. Natawa siya ng sarkastiko. "Baliw ka ba? Hindi ko gagawin yun. Alisin mo lahat ng yan at baka payagan pa kitang makita siya." "Sure, madali akong kausap." Mabilis itong sagot na kinanganga niya. "Ha? Bakit mo pa ako pinahirapan at pinaghintay kung alisin mo rin?" "Because you won't surrender easily, Miss Amethyst." Mabagal pa nitong binigkas ang pangalan niya. Tumiim-bagang siya at nagtaas ang noo. Mas pinagpawisan pa siya kakasigaw kaysa pilitin ito. "Dapat mamaya wala na yan. Aalis na ako. Nagsayang lang ako ng oras." Tumayo siya ng tuwid at kinipkip ang cellphone niya. Handa na siyang lumabas ngunit hinila nito ang braso niya at halos mapasubsob siya sa mesa. "You think you can get away that easily?" Mariing bulong nito na sinamahan pa ng ngisi nito. Ano pa bang kailangan mo? Papayagan naman kita makita si Cassie." Pagsisinungaling niya pa dahil hindi niya balak gawin yun. "Really?" "Oo, marunong ako sumunod sa usapan, Alex. Kaya pala kinakailangan ko pang magkalat sa social media. Mapapunta ka lang dito." Sarkastikong paalala nito. Inis siyang umirap at binawi ang braso mula sa hawak nito. "Oo na nga, pwede mo na nga siya makita once a week." "That's not what I want." Madiing kontra nito. Sinamaan niya ito ng tingin.
Ano na naman ba ang gusto mo? Isang araw lang ay bibigay ko sa'yo kada linggo. Umigting ang panga nito at binuksan ang drawer ng mesa nito. Nilabas nito roon ang isang dokumento. We should compromise, Miss Amethyst. That's a contract. Alam kong hindi ka susunod sa usapan. Mas maganda may kontrata. Kakasuhan kita kapag pinagkait mo ang anak ko sa akin. Malamig na paliwanag nito. Nanliliit naman ang mga mata niya dito at hinaklit ang kontrata. May pirma na nga ito roon. Halata naman pinaghandaan. I want to be with my daughter. Every day, if possible, or at least 4 times a week, from day to night. Hanggang gabi? Hindi pwedeng magpuyat ang anak ko. Madiing kontra niya rin. I know. Matutulog ako sa bahay mo para makasama ko rin sa gabi ang anak ko. Walang ligoy nitong bigkas kasabay ng pag-angat ng gilid ng labi nito. Nalukot niya ang kontrata at mariing tinitigan si Alex. Siya pa yata ang delikado kapag nakasama niya ito muli sa isang bubong. Take it or leave it, nakangising tanong nito. Nanginig ang mga labi niya sa inis. Binagsak niya muli ang cellphone sa mesa. I-take down mo muna lahat bago ko pirmahan to. Pirmahan mo muna bago ko i-take down. Balik ding hamon nito. Baliw. Mahinang bulong niya pero duda siya kung hindi nito narinig. Kita niya kasi ang pagtalim ng titig nito sa kanya. Be careful on what you say. Baka sa huli ikaw mabaliw. Sa akin. Bulong din nito, kaya't namilog ang mga mata niya. Pinagsasabi nito, hindi na niya ipapahamak muli ang sarili dito. Sa kaba nga niya ay mabilis niyang kinuha ang sign pen at pumirma sa kontrata. Bahala na kung anong nalagay doon. Ano nga kaya ang nakalagay sa kontrata? Mapapahamak na naman kaya si Amethyst?